Isang taon bago maganap. Dapat kandidato ay citizen at years old na sa araw ng eleksyon, registered voter at residente ng probinsya isang taon bago mag upang magawa marunong dapat ang vice at magsulat sa Filipino, maging sa mga dialektong lokal. Nagsisi sa ihahalal na pinuno, ugalian at pag-aralan sa qualifications. Boto lamang karapatan, kundi kapangyarihang mapili ang kinabukasan.
Ang pagpili may hatid. Ito ang Tawag ng Karunungan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Kaagapay, oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, tatlumpu't dalawang minuto makalipas ang alauna ng hapon.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang tanghali po sa inyo mga kaagapay. Ikaw pa rin ay nakatutok dito sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud and active member ng K B P. Yan po ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At kaagapay, tayo po ay live na live na napapakinggan at napapanood sa pamamagitan po ng ating Facebook page, ang seven oh two D Z A S F E B C Radio. At mga kaagapay, tayo rin po ay napapanood sa pamamagitan po ng ating YouTube channel, ang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Kaya naman mga kaagapay, no, dire-diretso lamang nyo pong tangkilikin ang inyo pong himpilang seven oh two D Z A S. Kaya naman mga kaagapay, Ito po ang programang Ahensya de Konsensya kung saan tatalakayin po natin ang ilang updates para po sa ilang local at national government dito lang po yan sa ating bansa. Ako po ang inyong nakasama sa tanghaling ito. Ako po si Brian De La Cruz. Kaagapay, sa pagkakataon na to, alam naman po natin ang petsa ngayon, March thirty-one, twenty twenty-five. Ito po ang huling araw para po sa buwan ng Marso. Kaya naman mga kaagapay, saludo po kami sa inyo na talaga naman natapos ang buong buwan ng Marso na sana'y walang sunog sa inyo, walang kahit anong trahedya, walang kahit anong naranasang sakuna dahil alam naman po natin na ang buwan ng Marso ay para po sa fire, sa Fire Prevention Month. Kaya naman mga kaagapay, hindi ko na patatagalin. Kasama ko po live sa studio ang kinatawan po ng Bureau of Fire Protection na si Fire Senior Superintendent Bonifacio Carta. Magandang magandang tanghali po sa inyo, Sir Bonifacio.
Ah, magandang magandang tanghali at ligtas na hapon po sa araw na ito sa mga tagapakinig po ng iyong programa at ah, ah, ako po ang iyong lingkod, si Fire Senior Superintendent Carta, bumabati po ng ligtas na hapon sa ating lahat.
Ayan, maraming salamat, sir. Grabe, nak- nagkita na tayo dahil nga po dapat nung la-, um, last two weeks, sir, no, kasama po natin kayo via Zoom.
Correct po.
Pero ito yung tamang pagkakataon na mapag-usapan natin ulit ang Fire Prevention Month ngayong March. Sige nga po, sir, ano po ba ang mga ilang updates o ilang um, ginagawa po ngayon ng B F P ngayong, uh, ngayon po ang huling araw po ng Fire Prevention Month?
Ah, sa ngayon po, ngayon ah, ang Bureau of Fire Protection National Capital Region ay naghahanda po para sa pagsasagawa po ng tinatawag nating culminating activity kasi ito po yung pagtatapos ng Fire Prevention Month at ah, nagsimula na po sa mga ating mga ah, mga ibang syudad sa Metro Manila na nag-conduct na kani- ng kani-kanilang fire, ah, ah, culminating activity ng Fire Prevention Month at ang Bureau of Fire Protection National Capital Region ay naka-schedule po na mag-conduct ng culminating activity sa April five po sa Linsangan Hall po ng National Headquarters ng Bureau of Fire Protection.
Mm-hmm. Mm, ibig sabihin, sir, no, hindi lang pala dito natatapos. Hindi lang porket buwan ng Marso, doon lang nahihinto ang usapin sa Fire Prevention Month, kundi kahit ang buwan po ng Abril.
Mm.
Actually, sir, kahit hindi naman March, no, parang laging may nagaganap na sunog sa bansa.
Opo. Ah, totoo po yan, kaya hindi po dapat natin panatilihin yung isipan natin na sa Marso lang po nangyayari ng sunog dahil araw-araw po <laughs> dapat ah, panatilihin natin na Fire Prevention Month po at ah, sabihin natin na every day should be a Fire Prevention Day.
Mhm, mhm.
para tuloy-tuloy po yung pag-asenso natin at uh, maiwasan po natin ang mga alinmang trahedya na pwedeng makadulot ng pinsala sa buhay at ari-arian ng ating mga mamamayan.
Mm, sir, no, ito nga, um, yung last two weeks nga po na pag-usapan po natin yung mga data po natin. Ngayon po, sir, na matatapos na po ang buwan ng Marso, kamusta po ba ang mga datos natin sa mga ilang naganap na sunog at ilang po yung narespondihan po natin?
Sa ngayon po, dahil huling araw pa naman po at hindi pa po natatapos yung tinatawag nating uh, March thirty-one, ay tuloy-tuloy po yung ginagawa ng ating mga opisina, yung lalo-lalo na ang ating uh, Operations Division ng National Capital Region para makakolekta po ng mga iba't ibang datos sa ating mga uh, syudad dito sa Kamaynilaan para sa pagtatapos po ngayong araw na to ay mailalathala na po natin yung mga naging katugunan, kahandaan at mga ginawa nating mga activities para sa Fire Prevention Month po ng uh, uh, Bureau of Fire Protection po, yung tinatawag nating uh, ito po yung kasi yung pinaka ano eh, pinaka-highlight po ng mga activities na kung saan marami pong mga kaganapan na ginawa ang ating Bureau of Fire Protection po dito sa uh, long, uh, dito po sa Metro Manila.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm. Ay, ibig sabihin, sir, ano, um, yung mga datos kinukuha pa rin natin at as of the moment.
Yes po.
Pero um, once yan mga kaagapay malabas sa inyo, ito naman po ay inyong mababalitaan dito sa inyong himpilan sa seven oh two D Z A S. Sir, natatandaan ko nun, sir, nung sinabi mo sa amin, sa akin na, na pwede palang magkaroon ng mga seminar o ilang trainings sa pamamagitan po sa Bureau of Fire Protection. Sir, pwede po ba nating ul- ulit itong ulitin kung paano po magkakaroon po ng sapat na ugnayan po sa inyo? Una po, sir, kung paano po kami makakapag-apply doon sa gagamitin pong nating training. And at the same time, sir, saan po ba ito gaganapin? Sa lungsod po ba namin o sa mismong Bureau of Fire Protection?
Uh, actually po ay pwede nyo pong idirekto kaagad yung ating mga request sa mga City Fire Marshal po kung saan po tayo nasasakop para magpakandak po ng mga training, seminars, and other programs like for example yung pag pagkakandak po ng mga fire drills.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi prerequisite po yan ng mga fire drills na ginagawa natin sa, sa uh, ating mga lugar ay mayroon pong tinatawag na seminar na kung saan depende po sa programa na gusto nyong matutunan sa Bureau of Fire Protection ay nagdedepende po yan kung ilang araw yung pwedeng gawin.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Basta ang seminar po yan ay at least minimum po ng two hours na kung saan ay mabibigyan natin ng mga lectures yung ating mga kasamahan dito sa mga buildings at makakapag-organize po tayo ng tinatawag nating fire brigade. Kasi po sa fire prevention, sa fire protection po, uh, napakahalaga po yung tinatawag nating first line of defense kasi unang-una may limitasyon po yung Bureau of Fire Protection sa pagresponde ng mga sunog at saka mga iba pang sakuna dahil nga po ay meron tayong tinatawag na mga traffic, nagkakaroon ng traffic.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So napakahalaga po na lahat dapat ng mamamayan ay matuto kung paano magiging ligtas uh, sa sunog kung magkakaroon ng sunog sa kani-kanilang lugar.
Mm-hmm,
Para mas maganda po na dumating po yung bumbero na napatay na yung sunog kaysa dumating yung bumbero natin na malaki, malaki pa yung sunog at ah, sa mga ganong pagkakataon ay maaaring malaki yung pinsala at pwede rin pong may buhay po na nakasalalay po dyan sa mga ganyang pagkakataon pagka hindi natin naagapan na patayin yung sunog.
Na nasusunog mhm. Mhm, mhm, na kung saan bale sir 'no, um, kayo po ba ay nagkakaroon ng requirement na ang bawat bahay po ba ay dapat marunong sa fire safety protection o ang ini-aim niyo po ba bawat isa sa pamilya ay dapat may alam po kung ng paanong pagresponde?
Ah, dapat po para actually po sa isang pamayanan po, bago po magtayo ng isang structure kahit sabihin nating single family dwelling yan, kaya nga po dumadaan po yung tinatawag nating pag, pag, papa- pagkukuha ng permit bago maitayo yung isang structure.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
So mahalaga po yung pagplaplano na kung saan yung plano pa lang yan, plano pa lang po sa pagpapatayo pa lang ng building, plano pa yan, dadaan na po yan sa Bureau of Fire Protection.
Mhm. Mhm, mhm.
I-endorso po yan ng building officials yung plano sa amin para ma- ma- matignan po kung ito ba ay ah, nakasunod sa alituntunin ng ating tinatawag nating Fire Code of the Philippines.
Mhm. Mhm.
So, pagka nakasunod na pan po yan, ini-issuehan po natin yan ng tinatawag nating Fire Safety Evaluation Clearance.
Mhm, mhm.
Bago po, ano, bago po ibigay ng building official yung tinatawag nating building permit para maumpisahan na po yung construction, dadaan po yung plano sa amin na kung saan titignan po, i-evaluate ng ating mga plan evaluators kung ito ba ay nakasunod sa alituntunin ng fire code, at pag ito naman ay nakasunod, ibabalik, ah, bibigyan kaagad ng fire safety evaluation clearance para ma-issue na po yung tinatawag nating building permit.
Mhm.
And after the issuance of building permit, pwede na po nilang simulan yung pagpapatayo ng structure, at habang pinapatayo po yung structure, magkakaroon ulit kaagad, magkakaroon din ng inspection ulit yan ng Bureau of Fire Protection na kung saan titignan yung itinatayong structure ba ay sumusunod dun sa plano na binigyan ng evaluation clearance ng Bureau of Fire Protection.
Mhm.
So, ma- tatlong beses po kasing inspection yan.
Oh.
At bag, pagkatapos pong ma- maisagawa, matapos na po yung building, bago po bigyan ng tinatawag nating occupancy permit.
Mhm.
Ito yung itong occupancy permit na ito, ito yung binibigay ng building official para ah, sa may-ari ng building na pwede na niyang tirhan yung kanyang ah, bahay or structure. So, i-inspeksyonin ulit ng Bureau of Fire Protection yan para matignan kung lahat ba na na requirement, fire safety requirement na dapat nakalagay, naka-install dyan sa building na yan ay nailagay. So, tatlong beses po nag-i-inspection ng Bureau of Fire Protection. Ang intention po nito ay ma- para panatiliin po na bago bago tumuloy yung ating mga mamamayan sa kanilang mga tahanan ay sigurado po na sila ay safe and secured pagdating sa sunog or uh, mga mga insidente na pwedeng uh, ma- ma- masaktan sila.
Hmm. Mhm, mhm. Sir, ito pong permit na 'to, 'di ba sir, ah, most of the time kasi dito kasi tayo nagkakaroon minsan ng ano, ng problema. Sir, nung permit na 'to, ilang buwan ba 'to o ilang linggo bago mailabas ng isang, um, city hall? Kasi 'di ba kunwari magpapagawa tayo ng isang building, magpapagawa po ng isang komunidad.
Mm.
Yung fire permit na 'to sir, ilang, um, ano ba 'to sir, gaano ba katagal yung itinatagal nito o dapat ba isang linggo mailabas na 'to?
Uh, ganito po yan. Actually, mayroon po tayong tinatawag na classification. So, ng mga application ng mga permit na yan.
Mhm.
Mayroon po tayong tinatawag na simple, complex, technical at saka highly technical uh, buildings na, na kung structures na kung saan bawat klase ng transaction na yan ay may uh, reglementary period na kung saan dapat bago matapos yung reglementary period na yan, may i-release dapat yung clearance or na ibibigay or certificate na ibibigay ng Bureau of Fire Protection.
Mhm. Mhm.
At gusto ko uh, gusto ko sanang gamitin na rin itong pagkakataon na to na ipag, uh, ipagbigay alam na minsan sinasabi nila na yung pagkuha ng permit sa Bureau of Fire Protection na isa sa mga nagko-cause ng delay.
Go ahead po, mhm. Oo nga po, sir.
Uh, pero sa totoo niyan po, hindi po yung Bureau of Fire Protection na nagko-cause ng delay sa pag-i-issue ng permit.
Mhm, mhm.
Kasi po, pagka po may deficiencies or during pa lang sa, sa approval pa lang ng plano at may nakita po na deficiency dun sa plano, uh, automatic po ang ginagawa ng Bureau of Fire Protection ay nag-i-issue ng notice of disapproval dun sa plano para ma-review kaagad yung plano at ma-comply lahat yung requirement ng Bureau, uh, Fire Code of the Philippines.
Oh. Mhm. Mhm.
So, mayroon kasi tayong tinatawag na Ease of Doing Business Law at saka yung Anti-Red Tape Act.
Mhm.
So, kailangan nating sundin po yung nakasaad doon sa batas na yun.
Mhm.
Kaya, uh, ang ginagawa ng Bureau of Fire Protection po ay nag-i-issue ng notice of disapproval para hindi masabi na kami yung po nagko-cause ng delay. So, pagka nag-issue kami ng notice of disapproval, ibig sabihin, ibabalik namin sa kanila yung plano, i-re-review nila, i-correct nila, at saka kailangan, kasi pag nag-issue kami ng disapproval po, nakasuwa, nakasulat po doon kung bakit na sila na-disapprove.
Oh. Mhm, mhm.
So, back to zero po sila.
Mhm.
Pagka kasi tumagal sa amin yun po, yun po yung hindi, ano, kaya nadidis, nami-misconstrued nila na yung pagkuha ng permit sa Bureau of Fire Protection ang nagko-cause ng delay. Hindi po. Minsan po kasi may mga hindi nakita doon sa pag, pagplaplano na pagka nakita po ng mga plan evaluators namin, immediately po, dinidisapprove nila yung plano.
Kaya medyo tumatagal kasi ang gagawin ng may-ari, ipapareview niya ulit dun sa gumawa ng plano at i-comply muna niya bago siya ulit bumalik sa Bureau of Fire Protection. Doon pa lang po mag-start yung count ng tinatawag nating reglementary period sa pam-, sa iba't ibang klase ng mga transaksyon.
Mhm.
Yung simple, complex, technical at saka highly technical structures na ipapatayo.
Mhm.
So bawat, bawat classification po ng transaksyon na yan, magkakaiba po yung, uh, reglementary period, yung araw, kung, kung dapat ibi-, ibalik yung clearance or notice of disapproval kung sakasakaling magkaroon po ng issues or mga deficiencies po doon sa ginawang plano.
Magkakaiba. Hmm. Ayun mga kaagapay 'no, um, ganun pala, iba't iba yung mga permiso o iba't ibang permit yung mga itinatagal po ng ating, um, ng ating mga papeles kapag ito po ay napunta sa Bureau of Fire Protection. Yan po ang sinabi po ni Fire Senior Superintendent Bonifacio na kung saan nilinaw niya dito mabuti na kailangan o parang sa plano pa lamang kapag nakita nilang merong itong kakulangan o merong mga bagay na kailangang itama, ito po ay agarang bumabalik. Kaya naman po mga kaagapay, no, siguro sir, um, linawin din natin, sir, ito ba ay libreng serbisyo po ng Bureau of Fire Protection yung ginagawa po nating permit po para po sa fire permit ang ginagawa po natin?
Uh, actually po, uh, yung ginagawa natin, pagbibigay natin ng clearance, may kaukulang pong, ano, kaukulang bayad po yan na nakatalaga po sa ating Fire Code of the Philippines na kung saan itong mga kinokolekta nating mga fees ay pumapasok po sa National Treasury natin.
Mhm, mhm. Mhm.
At saka yung portion po ng mga nakokolekta yan ay napupunta sa trust fund ng Bureau of Fire Protection.
Okey. Mhm, mhm.
At the same time po, meron pong, uh, porsyento rin po na bumabalik po sa local government unit para yung pondo na yun po ay ibabalik din para mapaunlad po yung serbisyo ng Bureau of Fire Protection sa, sa mga locality na kung saan naka, naibalik po yung pondo.
Mhm, mhm.
Kung nakikita nyo po ngayon, uh, may mga service vehicle po na nabibili ang mga bawat syudad na kung saan ginagamit po ng Bureau of Fire Protection para matugunan po nila ang kanilang mandate.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Matutugunan po namin yung mandate sa pamamagitan ng mga paggamit ng mga equipment na yan. At depende po yan din po sa pangangailangan ng fire station na kung saan naibalik yung tinatawag nating, uh, twenty percent discount na ibabalik sa local.
Mhm. Mhm, mhm. Yun mga kaagapay, no. Ah, ito bale sir, itong payment na po na ito sir ay magkakaiba rin po sa ano, sa batay sa, um, classification din po.
Opo. Opo. O, magkakaiba po yan at saka nakadepende po yan sa laki ng structure, yung kung gaano kalaki po yung pondo na ginamit para sa pagpapatayo.
Mhm. Mhm.
May sa-, may ano po yan, naka-, nakapix po yung percentage niyan.
Mhm, mhm.
So nakaano po yan na uh, may, may kanya-kanyang ano, may kanya-kanyang amount. Ba, depende po sa amount kung magkano yung ginastos at saka yung mga ad, mga in-install na ano. Medyo marami po kasing mga percentage yan. May point one percent, may point two percent,
Mhm.
Mhm.
At saka meron din pong ten percent na kinokolekta po sa bawat pagbibigay po ng clearance at saka permit ng Bureau of Fire Protection.
Mhm, mhm, mhm. Ayan, naku mga kaagapay, napaka-ano, malaman ng ating kwentuhan, no, patungkol sa usapin ng sunog. Hindi lamang po yan kundi doon sa mga papeles, mga dokumento na ating ipinoproseso sa pamamagitan po ng tamang legalisasyon po ng ating mga papel upang maiwasan po natin. Yun nga po yung sinabi nga po ni Sir Carta nga po, no, yung mga ilang mga fixer po na kung saan dapat iwasan po natin ito, na kung saan minsan pinapatungan po nila yung mga papeles, yung mga dokumento na dapat po na idadaan po natin sa legal.
Mm. Oh.
Sir, ngayon sir, concern ako dun sir sa ano, sa usapin po ng mga drills. Di ba sir, mo, mo, most of, ngayon nga lang po sir, may naganap nga po sa bansang Myanmar and sa bansang Thailand po na mga ilang lindol.
Mar Thailand.
Sir, sakop din po ba ng mandato ng Bureau of Fire Protection ang pagtuturo po sa amin o sa, uh, sa publiko ng mga ilang earthquake drills o hindi na?
Ah, sakop po yan ng Bureau of Fire Protection po. Under po ng ating Fire Code of the Philippines, dapat mag-conduct po ng drills ang mga establishmento na may, may, may bilang po ng mahigit, ah, la-, labi-, ah, limampung katao na nagtatrabaho dito sa isang building.
Mhm, mhm.
Pagka yan po ay umabot ng limampu, ah, mandat-, man-, mandate, mandato po nila na mag-conduct po ng regular drills sa kanila.
Yearly to, sir?
Ah, ah, regular po, ah, depende po yan sa facility. Kung ito po ay, ah, mga hospitals, at least po sa hospitals po, at least monthly po yan. Dapat magkakaroon ng drills.
Oh, mm.
Pagka sa mga residential, mga hotels, at least quarterly po yan.
Mhm, mhm, mhm.
Yung, pero wala pong limitation yan. Kung kaya nila mag-conduct ng drill most of the time, the better po para ma-perfect po nila yung tinatawag nating evacuation. At the same time, during the drill po kasi, tinuturuan na rin natin kung paano gumamit ng fire extinguishers, kung paano mag-conduct ng first aid pagka may nasusugatan sa kanilang, ah, pasilidad, para kahit saan po sila makarating, ang, ah, ang ating mamamayan ay magiging, ah, kaagapay po ng Bureau of Fire Protection para sa pagligtas ng buhay at ari-arian ng ating mga mamamayan.
Ayun. Mhm, mhm. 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 Sir, etong mga trainings na to, etong mga ibibigay niyo po sa amin, ah, na serbisyo, libre po ito? Tama po ba?
Ah, libre po it-, libre po yan, libre po yan.
Mhm.
Ah, maliban lang po dun sa mga fees talaga para dun sa certificate na ibibigay.
Ah, okay. Nasa inyo na po galing?
Sa mang-, oo, sa amin po. Bibigyan po kasi namin sila ng mga certificates eh, na sila po ay naka-, nakapagsagawa ng drills, may kaukulang pong bayad, pero minimal naman po yan, hindi naman po yan yung kalakihan.
Mhm, mhm. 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 Mhm, mhm.
Para, parang ano yan eh, parang to compensate lang po yung mga ginagamit nating mga papel, para yung mga, mga printing materials, para, ah, madagdag na rin po dun sa pondo ng Bureau of Fire Protection para ah, lalo naming mapaunlad ang aming serbisyo sa mamamayan.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Go ahead po. Mhm. Mhm. Sir, grabe no, saludo po ako sa ginagawa ng Bureau of Fire Protection kasi minsan ang konotasyon lamang po sa inyo ay nandiyan lang tuwing may sunog, na kung saan nandiyan lang tuwing, um, tuwing nagkakaroon ng isang sakuna. Pero mga kaagapay, nalilimutan po natin na minsan sa kalamidad, sa pagtaas ng baha natin, sa mga pagresponde, kasama din po natin sila.
Mm.
Sir, bali po ba, um, pag kami po gusto po namin maging isang voluntaryo sa Bureau of Fire Protection, ito po ba ay libre din at the same time? Tapos sir, yung mga trainings na to, may bayad din ba o wala?
Ah, wala pong bayad yung mga training po, pero, ah, mayroon pong bayad doon sa pagbibigay ng mga I Ds. May specific amount po kasi nagbibigay kami ng tinatawag nating mga Certificate of Competency I D bilang isang volunteer fire brigade, o company fire brigade, or barangay fire brigade.
Hmm. Oh. Mhm. Mhm.
Ah, ah, kumbaga, mga, may mga category po yan eh.
Mhm.
At bago namin ibigay yan, magsasa-, may, mayroon talaga kaming gagawing training, ituturuan namin kayo, tapos magkakaroon din po tayo ng tinatawag na evaluation. No, kung yung naituro ba sa iyo ay talagang na, na-absorb mo, kasi magkakaroon po ng examination yan eh.
Okey, mhm. Ilang ano sir, yung examination ba nito ay, um, theoretical lang ba o dapat talagang gagawin nila at the same time?
May, meron siya, may, may written po at saka yung tinatawag na actual, ano, performance.
Yung hands-on mismo, mhm.
O, han-, ma-, magpe-perform sila at titignan namin kung tama ba yung ginawa. So pagka nakita naman po ng B F P na, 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 na-absorb niya, na, naisagawa niya yung mga bagay na dapat itinuro ng B F P, bibigyan, yun po yung bibigyan siya ng katunayan, bibigyan po ng Certificate of Competency na kung saan he is competent to na magsagawa ng mga, parang yung ginagawa rin ng isang B-, uh, Bureau of Fire Protection personnel, pagpatay ng sunog, pagpa-, pagbigay ng first aid.
Mhm. Mhm, mhm.
Kami po nagbibigay niyan sa ating mga,
Ilang oras to sir? Um, katulad ba sa sir, sir ng mga, um, katulad po ng L T F R B na parang eight hours na lecture, ganun din po ba sa inyo po?
uh, depende po, depende po dun sa programa po na ibi-, na kukunin niya, na sasalihan nung ating mga volunteers.
Ah, okey. Mhm. Mhm, ayun. Naku, ang dami ko pang gustong matutunan, um, Sir Carta, no? Pero mali-, um, limitado yung oras natin dito sa Ahensya de Konsensya. Pero sige sir, bago tayo matapos, ano po ba ang inyong payo, mensahe, at mga ilang sasabihin pa patungkol sa Bureau of Fire Protection? Go ahead po, sir.
So, batay po sa aming mandate, yung Statement of Mission ng ating Bureau of Fire Protection po, na kung saan, uh, the B F P shall be responsible of preventing and suppressing destructive fires, investigate their causes, enforce uh, the, the fire code and other fire-related laws, and response to disasters and emergencies.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan po yung pinaka primary mandate po ng Bureau of Fire Protection, uh, with our ultimate goals to, to save lives and properties.
Ayun.
So, ang Bureau of Fire Protection po ay kasangga nyo para maging ligtas, uh, at, uh, ang ating mga ari-arian at magiging ligtas po ang ating buhay.
Mm-hmm.
At, uh, Itong, itong goal na to ay amin lang, ano, amin lang maisasakatuparan kung ang mismong mamamayan ay magiging safety at saka fire, uh, fire safety conscious. Uh, at sa pamamagitan po nito, gusto kong banggitin po ang aming team para sa Fire Prevention Month na to dahil sa pag-iwas po ng sunog ay hindi po kayo nag-iisa.
Go ahead lang po. Mhm. Saludo.
Nandyan po ang Bureau of Fire Protection, laging nakaalalay sa ating mga mamamayan.
Mhm.
Yan lang po yung
Yan, muli mga kaagapay, nakasama po natin sa pagresponde, sa pag, um, sa pagbibigay ng tulong, syempre sa pagsaklolo sa mga kaagapay natin na nasalanta ng sunog man, kalamidad man o kahit anong trahedya. Ang Bureau of Fire Protection mula po kay Fire Senior Superintendent Bonifacio C. Carta. Mga kaagapay, alam kong marami kang natutunan sa pagkakataon na to, ngunit limitado lang po ang ating oras dito po sa Ahensya de Konsensya. Kaagapay, susunod na po ang programang Doctors Online. Magkarinigan po ulit tayo dito sa Ahensya de Konsensya sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Like, share, subscribe, spread the word. Usong-uso yan ng mga invitation sa social media. Actually, ganito rin ang reminder sa atin sa Hebrews thirteen sixteen.